Nakakapagod talaga. So ayun, ano po, pupunta po tayo doon sa community ng ating mga katribo at paahon, very challenging yung lugar na to. I don't think ano po kung meron talagang kuryente dyan sa lugar kasi first time ko lang po talaga makapunta dito. Naghahanap tayo ng lugar kung saan dadausin ko yung outreach natin kasama si The Good Mangyan. At ito yung isa sa bibisitahin nating community para makita natin ang personal at malaman na rin po kung ano yung mga pwede nating i-prepare para po sa mga katribo natin. At the same time, titingnan din natin kung ano yung sitwasyon talaga po nila ano po, para mas maintindihan natin. So yung mga katribo nating Mangyan, ano po, Mangyan Alangan dito po sa Sitio Aruta, Barangay Bangkatan, dito po sa bayan ng Baco, lalawigan ng Oriental Mindoro. So mula po dito sa kabundukan, ako po si Kuya Lakoy, isang katutubong mangyan, at handa po tayong magsakripisyo paminsan-minsan para po sa ating mga katribo o mga kababayan na nangangailangan. Ano po. Hindi po tayo politiko, pero meron tayong inisyatibo para makagawa ng mga bagay na posibleng magpabago sa sitwasyon, katayuan ng ating mga katribo para sila naman kahit paano ay makangiti doon sa kahit pang araw-araw man lang nila guys, ano po, kahit yung mga simpleng needs lang nila mai-provide man lang natin, kahit na yung hindi nila natitikman na pagkain ay mapatikiman lang po natin sa kanila. Special na sa kanila nga dito yung mga simpleng pansit, mga ganun po, special na yun sa kanila, ano po. So tara, samahan ninyo kami dito sa community na to, bisitahin natin at sa mga susunod na araw ititingnan natin po kung ito talaga yung ma-approve para po doon sa gagawin nating outreach. So tara po, let's go! Time lang po talaga ni Kuya Lakoy dito ano, na pumunta sa lugar na to. At meron din pala mga steps dito sa bandang taas na nagpapahinga lang tayo ng kaunti kasi nakakapagod din po talaga maglakad paahon ano po. At habang namamahinga tayo, magme-merienda muna tayo nung nganga natin ang paborito merienda ni Kuya Lakoy. I think malapit na rin yung community dyan ano bro? Malapit na no? So konting tiis na lang ano po, maaabot na rin natin yung community nila. At mamaya ipapakita natin sa drone shots natin kung ano yung itsura ng kanilang community. Kukuha tayo ng aerial shots natin ano po. Ganda ng tanawin dito. Tapos presko-presko yung hangin guys. Lakas.
Mga kabundukan at kagubatan ay aming tahanan. Dito kami matatagpuan.
Kung saan malayo sa ingay ng mundong makasalanan, lugar na may kapayapaan at kapanatagan ng aming puso at isipan.
Mga huni ng ibon at lagaslas ng tubig mula sa mga Alon ay musika
sa bawat pag-usbong. Pagtamasa sa biyaya ng kalikasan, katutubong pamamaraan, hindi mapaminsala sa kapaligiran. Mga buhay ilang ay pinahalagahan, hindi trosong produktong gubat ay pangkabuhayan. Pulot at mga pagkain ilang ay mainam sa kalusugan. Salat man kami sa material na pangangailangan, walang daing sa kanino man. Dahil kaming mga mangyan ay ginagawa ang lahat ng pamamaraan, nabubuhay kasama ng inang kalikasan. Tradisyon at kultura.